Good day everyone! Dito tayo ngayon sa Las Piñas. Kasama natin yung Lobo, papunta tayo ng Kaybiang. So let's go guys! Z H two oh! Woo! Miss ko si Z H two. So syempre pag may ride hindi mawawala ang aberya. <laughs> Mga dito nagpunta yung mga sa Marilaque yata eh oh. Woo! Launch control. Ayan, may sumemplang oh. Oh shit! Naflatan na naman si Gab. Ay! Konti na lang, Gab! <laughs> Yan guys, oh, sobrang ano. Tapos sumabog yung mga sealant niya. Ayan, oh.
Got no class, all attributes. Don't know if I'm talking.
So guys, dito tayo dadaan ngayon sa Cavitex. Dami namin. So guys, for today's vlog, dahil na-miss natin si Z H two, papakita ko sa inyo kung paano launch control ni Z H two, ang quick shift niya, ang auto blip niya, tapos ang cruise control niya. So samahan nyo ako guys. Ang ganda ng weather today. Ang sarap mag-ride. <laughs> Woo! Sobrang kalma oh. May umataw oh. Yun, Boss Noel. Shout out. <laughs> Ito pa oh. Yun oh, Sir Jun. Welcome back. Yun, paunahin muna natin sila guys. Dami namin, sobra. Saya. Yun oh. Si Paulo, sila Poch. Dami, dami namin. Let's go. So guys, papuntang Kaybiang is nineteen kami. Medyo marami-rami tayo ngayon. nineteen tayo lahat. Bago tayo guys mag-Kaybiang, pupunta muna tayo ng Cafe Hellas. So magbe-breakfast muna kami doon para busog, di ba? <laughs> Pagdadaan din pala kayo dito guys, mag-ingat kayo kasi maraming mga motor, tricycle. Kaya tamang ingat lang. Siyempre dumadaan lang tayo dito para wala na masyadong abala, lalo na dun sa mga tricycle driver na nagmamaneho lang para magtrabaho, di ba? So ingat lang, ride safe lang. So guys, Maragondon na tayo. Medyo malapit na.
So guys, dito na tayo sa Cafe Hellas, oh. Yo.
I'm dancing with the shadows on the bedroom wall.
Guys, welcome to Cafe Hellas. So breakfast muna tayo dito.
Silhouettes of memories that I can't recall. Trying to be ready for the call, trying not to fall, ready for the landfall. Rolling way too slow to win this human race. Gotta travel light through this desirable maze. The miles are leaving traces on my face, signs of falling grace, filling up the empty space. But heaven knows I'm getting so much better every day. Yeah, baby, can't you see? It's easy as A B C. We will carry one another on this path, yeah. Even though my feet are barely finding solid ground, I'm getting much closer now. We'll find a way.
So guys, oh, dito kami sa Cafe Hellas. So syempre pag may ride, hindi mawawala ang aberya. <laughs> Kasama sa ride yan. Syempre pag may aberya, Tresor lang sagot lagi, oh. <laughs> So sinulsol na, oh. Papasakan na to ng bubble gum. So guys, uh, tapos na tayo kumain dito sa ano sa Cafe Hela. So punta tayo ng Kaybiang Tunnel. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga quick shifter nito, uh, cruise control, yun. So gear up lang kami guys. Papunta na tayo ng Kaybiang. Yan, daming tao ngayon sa Puerto Azul, oh. Solid, oh. So guys, yun, sa mga hindi nakakaalam, etong gamit natin na motor is Kawasaki Z H two. May auto blip siya, may quick shifter din siya. So ang quick shifter niya is recommended na two thousand five hundred R P M bago mag-engage yung quick shifter niya. So lower than two thousand five hundred R P M is hindi maganda ang pasok ng quick shifter natin. Katulad ngayon, wala tayong gagamitin na clutch. So guys, ito pala sa mga may hindi lang alam o sa may mga interested lang. So marami naman talaga may alam na ng quick shifter eh. So kunyari ganyan. So nasa six thousand tayo, full width lang tayo. Yun. So pag auto blip naman, throttle off dapat. Tapos apak tayo. So yan. So gas ulit tayo. So kunyari ganyan. Yan guys.
Yun, apak lang. Yan. So para naman guys sa auto blip, which is yun yung down gear. Ah, pag nag-auto blip naman kayo guys, dapat naka-close throttle naman siya. Hindi siya mag-engage kung naka-throttle ka. So dapat pag auto blip mo, naka-throttle off ka, tas apak, yun, down gear na yun. So recommended din na ang R P M natin is hindi within red line, which is at twelve thousand. Dapat medyo mas mababa lang doon. Hindi siya mag-activate ang down gear niya kung medyo nasa red line kayo ng konti. Yun, ganda ng ano, ng weather. So mamaya naman guys, check naman natin yung Kawasaki Launch Control. Yun yung K C L M na tinatawag dito sa Kawasaki. So hanap lang tayo ng libreng kalsada para mapakita ko sa inyo kung paano yung launch control ng Z H two. Yun oh, ganda ng pacing namin oh. So nasa harapan natin si Jonas. Shoutout Jonas. <laughs> Ang gamit niya is yung e-clutch na Honda. Yan, dito na tayo sa ano, sa Kaybiang Tunnel. Dami rin ano, daming ano, mga motorista oh. Solid, dami oh. <laughs> Mga dito nagpunta yung mga sa Marilaque yata eh oh.
Listen now, it's clear to me we went too far. We're heading for the great wide open. The clouds are gathering. Let's
Yun, shoutout sa inyo lahat. <laughs> Dami nyo. Hindi na kami tumigil doon, daming tao. Woo, solid, ganda. Ngayon lang ulit ako nakabalik ng ano, Kaybiang. Ganda, ganda dito. Dami pa rin mga tao, yun oh, shoutout. <laughs> So maganda na talagang puntahan dito, lalo na yung sa mga ano, mahilig mag banking-banking dyan. Nakababa na tayo guys ng ano, ng Kaybiang. So ang gagawin namin, U-turn lang kami tapos balik na tayo. So guys, yan, nauna sila. So try natin tong launch control natin. So ang launch control, magsasagad lang siya ng six thousand R P M or to be exact, six two fifty. So pag ginanyan nyo siya, ayan o, hanggang six thousand two hundred fifty lang yung R P M niya. So try natin ang launch control ng Z H two.
So yun guys, kung napansin ninyo, nawala yung launch control natin sa fourth gear. Yun! So try ulit natin mamaya para mas maayos. Woo! Hataw! So pabalik ulit tayo ng ano, ng kaybiang Tunnel. So hanap ulit tayo mamaya ng magandang pwesto. Siguro doon na sa may Cavitex. Try natin tong launch control ulit. So sa Cavitex na rin natin i-try yung, yung cruise control ng Z H two. Okay guys, may mga unggoy oh. <laughs> Daming unggoy oh. Woo! Solid! Medyo mabuhangin lang dito sa part na to. Guys, yung launch control pala, naalala ko, bawal siya gamitin ng sunod-sunod ang launch control. So may mga restriction siya. Depende sa ano, sa temperature ng makina ninyo kung gaano mo siya kadalas pwede gamitin. Kung sa normal operating range, siguro yan mga eighty-four. So once lang siya every two point five minutes. So dalawat kalahating minuto, dun mo lang siya pwede ulitin. So kung mas malamig naman, pwede mo siyang ulitin, walang restrictions. Pero kung medyo mainit na yung makina mo, so bawal mo siya gamitin ng gamitin. Yun lang, naalala ko lang. So bale, dito muna kami sa may ano, sa may bago pumasok ulit ng kaybiang kasi may pinulikat sa amin si Kuya Jun. Eh, si Kuya Jun matagal din dito nakapag-ride eh. Yung pala yung mga bike na ano, sa mga kasama natin. Gaganda. To. Ano Kuya Jun, okay na?
Di ba ako lang eh.
<laughs> Sige. So tuloy na ulit kami, okay na si Kuya Jun. Ito si Kuya Jun oh, yung napulikat kanina. Ngayon okay na siya ulit oh. <laughs> Damn, may sumemplang oh. Yun lang. Yun, sundan natin to si Consul. Wala pa pala akong kuha dito kay Consul eh. <laughs> Shout out Consul! <laughs> Ayun oh, banking. Consul. Sapa, sapa. Banking. Consul, banking mo. <laughs> Let's go!
May aso, may aso, may aso na tae. <laughs> Sarap ng ire oh. <laughs> Napuntahan muna namin si Gab. Si Gab yung nabutasan ng gulong kanina eh. So hindi na siya nakakit ng kaybiang kasi nga nagpapavulcanize siya. Hanggang ngayon hindi pa yata tapos. So tingnan muna natin kung okay na si Gab. Eh, si Consul nangangamba na eh. Oh. <laughs> Inaharap na ng asawa si Consul eh. <laughs> Check natin si Gab.
Patapos na. Yun na.
Anong ginawa?
Luto.
Pinatch? Luto?
Oh, yung patch. Tapos sealant.
Okay, okay, okay. Yan guys oh, inaayos lang yung gulong ni Gab. Yan, matatapos na rin. Hintayin ka lang namin, nandoon lang kami oh.
Sige, sige.
Okay. Ano kuya, pinulikat kasi ngayon lang nakapagmotor no? <laughs>
Nilaylay ko na ngayon pa ako. Ay,
Mahirap, hindi mo na kaya pag namulikat na eh. So guys, tuloy na kami. Ayan, na-vulcanize na yung gulong ni Gab. So uwi na tayo, Las Piñas. Try natin mamaya yung launch control na ito. Pati cruise control. So guys, pasok na tayo ng Cavitex. Grabe yung traffic kanina. Diyos ko, ang daming truck. Ayan guys, tigil muna tayo dito para iset natin yung uh, launch control. So hold natin doon sa leg pati yung mode. So lalabas yung K L C M on. So yan, pwede na, first gear natin. Tapos try na natin. So hold lang natin yung throttle. Tapos release tayo ng clutch, dahan-dahan. Yun! Tapos mawawala tong launch control niya sa third gear. Pagpasok ng fourth gear. Yan, pagka fourth gear natin, yun, nag-disengage na yung K L C M. Ngayon naman guys, try naman natin yung ano niya, yung cruise control. So ito yung button ng cruise control niya. Pindutin natin. Yan, pagkapindot natin guys, lalabas yung indication niya dito na naka-ready na yung cruise control natin. So ang gagawin natin, kung nag-hold tayo ng ganitong speed, hindi kasi natin makita eh. So set natin, ito, set. Tapos lalabas doon yung green na indication na nakaset na siya. So kahit bitawan na natin yung ano, yung throttle niya is i-maintain niya yung speed na kung ano yung meron tayo. So yan. Relax lang. Para naman ma-disengage siya, it's either mag, pag nag-change ka ng gear, or pag nag-brakes ka, or pag nag-clutch ka naman sa lever, pag clutch lever, brake lever, or kahit yung ano, kahit yung brake, yon, magpapalit yung ano niya. So, or madi-disengage siya. So tulad na ito, gusto natin umovertake dito, pwede natin pihitin yung throttle. Yan, overtake tayo. Yan. So kung ano yung nakalagay na speed dito, which is seventy-eight, yun yung kukunin ulit niya pag nag-throttle off na tayo. So yun, no? Nag-throttle na ulit siya. Yun lang, madali lang. So alam ko naman lahat kayo, alam na yung mga ganyan eh. Para dun lang sa may mga hindi alam. So ayun, kung i-disengage natin, try natin i-disengage gamit yung brake. Yun, nawala ulit.
So kung ibabalik ulit natin yung nakaset dito na seventy-eight is pipindutin natin tong reserve niya. So try natin pindutin. So yun, nag-green ulit yung set niya. So yung kanina nakaset is yung seventy-eight, yun ulit yung kukunin niya. Yun lang guys, madali lang. Sarap, sarap na itong Z H two. Oh shit. Naflatan na naman si Gab. Yun, dito pa inabutan si Gab, patay. Tingnan natin. Nakadapa yung gulong ni Gab na naman, hindi umubra yung ano, yung pasak sa kanya. Wala, i-risk mo yung gulong mo nun, sure yan. Kung ayaw mo magpa-hauling dito, i-running flat mo na lang, no choice eh. Pero sobrang dahan-dahan ka na lang. Running flat ni Gab yung gulong niya. So kanina pa siya namumroblema sa gulong niya. Hindi kinaya ng patch, hindi rin kinaya ng sealant. So yun, tingnan natin kung ano mangyayari. Konti na lang guys, oh, one kilometer na lang, Las Piñas na kami. Yun oh, running flat tuloy si Gab ngayon. Sige lang, sana lang, wag lang mabengkong yung gulong ni Gab. Sayang, sayang, sayang. Malapit na eh. Sobrang running flat oh. Oh. <laughs> Ay. Konti na lang Gab. <laughs> Wag mong susukuan. Kaya mo yan. Oh, wag ka nang bumangking ha. Baka bumangking ka pa dyan. <laughs> Oh, dahil yan. Naku, wala pa daw dito vulcanizing. So hanap kami guys ng ibang vulcanizing. Kaya pa vulcanize na ito oh. <laughs> Yun, hindi kinaya ng tire sealant, pati yung patchy kanina. So sana maayos dito nila kuya. Tingnan natin kung ano mangyayari. De, bandang gitna yan kuya. Anong masasabi niyo sa gulong? <laughs> Angas. <laughs> Wala lang ang hangin, maangas pa rin. Yun guys oh, sobrang dapa ng gulong ni Jo, ni ano, ni Gab. Tapos sumabog yung mga sealant niya, ayan oh. Hindi kinaya. So yun guys, so iniwan muna dito ni Gab yung motor niya. <laughs> Shoutout sa'yo kuya, shoutout. <laughs> So yun oh, angkas muna tayo si Gab. May O B R tayo bigla. Kaya thank you. Yo no. Bigla tayo may O B R. <laughs> Kaway ka naman sa three sixty ko. Yun oh. <laughs> O B R bigla. Woo! <laughs> Tayo lang yan. Yun. Sige, okay na to. Update mo kami ha. Okay, okay. So yun guys, nahatid na natin si Gab. <laughs> Bigla pa tayo nagka-O B R. <laughs> Tatawa ako, pero sana 'di ba, yung running flat niya kanina, sana kahit pa paano hindi nasira yung gulong niya. So dito ko na siguro guys tatapusin din yung vlog natin. Salamat sa lahat na nanood. Woo! Sarap ng Z H talaga. O, tinan mo, nakapag-angkas ka ba? Woo! Doobie Moto out!
Dream came true.
Let's go!
Waking up last night, walking down the line.
It's never enough. I can't get.